Survivors mula sa lumubog na Princess of the Orient noong nineteen ninety-eight sa kasagsagan ng isang super typhoon. Nagkamedalya rin si Trillanes sa pagtanggal ng corruption sa procurement system ng isang rin si Trillanes sa pagtanggal ng corruption sa procurement system ng isang malaking unit sa Navy. Dahil sa kagustuhang mabago ang mga bulok na sistema sa pamahalaan, nilabanan ni Trillanes at ng kanyang grupo Magdalo ang corrupt at mapang-abusong rehimeng Arroyo noong July two thousand three sa tinatawag na Oakwood Mutiny. At dahil dito, nakulong
uh, nineteen, kumusta po kayo? Okay naman. So anyway, nabisita po kami sa inyong barangay upang ipamalita sa inyo na malapit na dumating ang pagbabago dito po sa ating mahal na lungsod na Caloocan. Gusto po ba natin yun? Oo. Eh, alam niyo naman po kung uh, bakit natin kailangan baguhin, no? Kasi napag-iwanan na tayo. Umasenso na ang iba't ibang lungsod sa Metro Manila. At uh, sila po, yung mga mamamayan natin doon, kada buwan po, nakakaya natatanggap na benepisyo mula sa kanilang City Hall. Eh, dito po ba sa atin?
Wala. Wala! Wala po. Wala po.
Oo. Wala po, di ba? Wala natatanggap. Pero hindi po dapat ganon. Kasi ang Caloocan po ang isa sa pinakamayaman lungsod sa buong Pilipinas. Pero dito po sa atin may pinakamaraming mahihirap, no? Kaya bakit po nangyayari yan? Kasi ito po ang masaklap. Kasi yung yaman ng Caloocan ay binubulsa ng iilan, no? At uh, yan po ang babaguhin ng uh, Team Trillanes. Tatanggalin po natin ang korupsyon sa City Hall na sa ganon, yung yaman ng Caloocan, yung bilyon-bilyon na binubulsa, yun po ang ipopondo natin para po sa iba't ibang programa sa inyo. Di ba? Yun po ang uh, dapat. At uh, ang Team Trillanes po, marami kaming programa. Simula sa mga bata hanggang sa mga senior citizen. So, in the meantime, papakilala natin yung tutulong sa atin, si Konsehal Wewel de Leon. Kilala niyo na si Konsi Wewel, di ba? Magaling, masipag, matapang, at higit sa lahat may malasakit sa mga taga-Caloocan. Kailangan natin siya ibalik sa konseho para sila yung gagawa ng mga ordinansa, ng mga sinasabi ko mga benepisyo. Okay po? Konsi Wewel de Leon. Ayan. Oh, so dapat po yung uh, ano ah, okay. So, yun lang po ang aming uh, mensahe, no? Ngayong hapon. Sana po huwag kayong magsawa sa amin pagka bumalik kami rito sa inyo, ha? Ha? Sana huwag niyo kaming kalimutan pag pumunta rito yung Orange. Ha? Oh, sige. So, yun lang po. Barangay nineteen, mahal po kayo ng Team Trillanes. Mabuhay!